Ay, paandarin mo nga. <clears throat> Yes, good morning mga katongs. At October 1 na nga po. Ayan, nag-spray po kami ni Ped ng panghayop at saka ng pampunggus. Kung saan eh, yan, Brudan at saka Punggo lang muna ang gamit natin. Tapos mamaya pag umaraw mag-spray ako ng bandamo. Ayan. Sila Greg, ayan nga po, nagluluto ng almusal natin. Okay na? Yo, kape tayo.
Okay mga katong, sa ayan. Tapos namin mag-spray dito sa matandang talong. So yung kabila, tatanggalan muna namin ano ng mga tuyong talbos, yung mga nauod, tapos mga sirang bunga. Tsaka mamayang gabi i-sprayan namin yun. So ito, ala naman kasing kwanto eh, alang bunga. Tapos madalang lang yung na tatalbosan dito ng uod. So hindi ka makado sa kabila, kabila marami. So ito, ayan. Yun nga po, yung mga bulaklak niya, maganda na kulay. So sana magtuloy na yan nang may ma-harvest na ulit tayo. Kaya na, Ped. Almusal muna tayo. Ito na to, Greg. Adobo si Greg ng manok. Pinakuluan mo ata. Ah, masarap to, tuyo. Nilagyan mo maraming sili?
Hindi ko ba sili?
Hindi, nawalan naman. Ay, yung one. Panigang sana.
Nung kumuha po sila ng chicken manure sa poultry, binigyan sila ng manok. Yan, ngayon pala niluto.
Ha? Ha? Galit.
Okay, pwede na. Ayan na. So, iniintay nila si Boss J kasi walang gasolina. Hindi sila mapag-grass cutter doon sa ginagawa nila. Kaya pagkakain mo, sabi ko, so, pagtulong-tulungan muna namin itong tanggalan ng tuyong dahon. So, ayun nga po, tanong ni Tita Josie Carino, di ba mainit daw yung dumi ng manok, tapos tinaniman ko daw kagad. Depende naman po yan, tita, sa pagka yung 45 days na manok o yung dumi ng 45 days, hindi naman gaano mainit yan. Ang mainit na mainit na dumi ng manok ay yung kal or yung nangingitlog. So yun, kailangan talaga wag mong anuhin yan, wag mong idikit sa puno ng halaman, talagang maluluto. Pero yung dumi ng 45 days po, kwan lang yan, kumbaga hindi naman mainit yan sa halaman, lalo na binudburan ko tapos naulan. So kwan na yan. <clears throat> Wala namang apekto po yan. Kaya nga tinatanong ko doon sa kinuha na nila ng chicken manure kung anong manok ang inaalagaan nila. So 45 days daw po. Kaya nung kasi nakaraan, nagtanim kami ng pakwan, ginamit namin. <laughs> Kumuha kami ng chicken manure, kal, dumi ng kal. So kinakip namin sa buto ng pakwan yun. <laughs> Hindi tumubo. Kain po tayo. Adobong manok. Binigyan sila ng manok doon. Ito yung kwan, yung uy, masarap yun, daing sili. No?
Ha?
Daing sili. Super ped. Ano yung mga bangko natin?
Yung mga katongs, grabe nangyari dito sa talong natin. Halos lahat ng talbos niya, oh. Alaga naman sa spray to. You know, nagtatanggal nga po kami ng mga lanta. Kaya grabe. Dami, dami na naman natatanggal buhat kanina. Ayun, nakakailang sako na kami. Tapos, ayun pa. Tapos meron pa doon sa dulo. Nakakapanlambot. Yung mga may bunga yan, butas din. So, ayan oh. Ayan ang uod. Ilan araw, wala naman yan. Ay, mga bago lang. Tingnan nyo po, bago lang yung ano. Titingnan nyo yan, mukhang hindi lanta. Pero ayan mo, may butas na sa gitna. Talagang pinutak din ng ano, ng shoot borer. Ay, kanina pa ako kami nagtatanggal niya, no? So after nga namin mag-spray doon sa malaki, ngayon nakapag-spray ako dito ng isang karga. Nakita ko nga, grabe. Grabe naging kuha ng talbos. Mga nasira. Halos lahat, oh. Kaya sabi ko, huminto muna kami mag-spray. Tanggalin muna kako natin lahat. So ayan, maghapon namin ginagawa kaya hindi kami napagtanim ng sili. Grabe. So kailangan natin tanggalin to kasi pati yung mga bunga, oh. Wala namang ganong bunga to mga to. Alang kabunga-bunga pala. Yung bunga na yan, ayan, mga sira.
Halos araw-gabi kami nag-i-spray dito. Yung makita niyo po sa vlog. Madalas sa gabi. Pero wala rin. Ayan. Yung masakit mga katongs, na nagkaamon sa spray tapos ganyan kalalabasan. Ay, tinanggalan na nila to. Inuulit ko lang. Ayun o. Tingnan niyo po, wala na yung ibang talbos niya. Kasi tinanggalan nila. Sabi ko pati yung panayin na. Kahit na walang matirang talbos dyan, okay na. Importante maalis yan. Napakasakit sa mata. Kasi mga ilan-ilang bunga, wala na. Oh. Nagpiesta ang uod. So kaya ang gagaling to, hindi na. Parang pamparami pa ng uod yung ni-spray namin ah. Grabe. <coughs> Yan oh. So yan nga po mga katongs. At nag-spray na si Batot, si Greg dito. Nagpapalit muna ako kay Greg. Kalakas ata. Ha? Isagad mo ng pino rito. Baka nakalakas eh. Kaya
Nakalalim din.
<laughs> nakalakas pala eh. Yan, ganyan lang.
Kumunay yata dun.
<laughs> Sinisigan ba ni Ped yung madan?
Yun na.
Nagliliyab.
Oh, <laughs> bakit eh, dalawa rin yun.
Ay, sabihin mo.
Oh, yung ano.
Ha? Magtakip ka ng kan. Nasa mukha mo lahat ng gamot oh. Kalakas ata.
Pero, bakit eh?
Uy, sabi sa akin.
Ha? Ang kabila mo lang gano'n no, para patigit na eh.
Wala.
Nalo ba?
Ha?
Baksak.
Alin?
Hindi pa. Kulay puti.
White fly?
Ah.
May paro-paro.
Porpora. Marami na ito. Labo ah.
Po, naka-record.
Opo, boss. Ba't may dama din eh, boss? Sa baba?
Oh, pag ano.
Uy.
Usok.